Naay po, kami nagniniyog. Oh. Kakakunin ko na kabayo para gagak na, no. Ito po sa area number 3. <laughs> Tayo po ay tagapag-ipon ng niyog. Oh. Sila taga-karga. Ha! Ako pa. Ha? Hey! Hindi na eh. Hey! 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 Aray. Ha! Baka po baka lahat. Ano yan ba muna unahin?
Yan. Pag nangangagat ay yan ang nangangagat na yun.
Ikaw ang gumita, doon ka sa una. Ako po ang sa likod. Para si Arako ang tutumbok. Oh.
Oh.
Ah.
Oo.
Atras pa.
Napapalakas ang ito.
May sugat ba ito? Wala.
Ano ito?
Tatlong ano lang po ba ito? Sabi sabi.
Ano lang? Kaya baka mapatid eh.
Hindi rin ito. <laughs> Tika, tika, dali rin pa. Dali, dali, dali. Ay, tatlo ah.
Abot ng pag-aan yan. Tama na isa.
Baka hindi magpakalas, ano.
Hindi tama na. Kasi naiipit kaya tagang pala. Ay, isa na ay.
Tulaki, tulaki, tulaki.
Dahil, dahil.
Ha? <laughs> Napa, ano na.
Ay, hawak.
Niyog po naman, wala po naman sa taniman. Ni, batak.
Okay.
Wala, di sumabit pa. Kakunti lang kulang na sa isang kargar, labak ano.
Mm.
Gagyak na. Yan po, ay diretso na sa labasan.
Kung ba magpupuno ako.
Oh, dun. Tagasako po ang ating trabaho ngayon. Kalalaki. May ilang bundok pa po ba itong yun naron?
Ay, kinukuha ko isa.
Ubos na yung isang ngayon.
Hindi pa.
Baka nagkakunti na ho ang kulang.
Ay, ito.
Wari kayo makakaisa pang maliit eh, ano? Ano ho kaya? O dalawang maliit na ang gawin ko.
Wala nga tayo sa ako ay.
Ay.
Nasaan tayo ko?
Sa bahay kaya?
Ayun, hindi maghahanap ko.
Ha?
Maghahanap ko.
Oo.
Ay, hindi ko na makita yung siguro doon eh. Ang dami.
Baka daw 30.
Yun na yung mga tayo.
Ah, wala na ba ito? Last bulsa ko na ito.
Oo. Ay, sa pag-asa. At napakamita.
Ay, ba ay, talagang ganun.
Marami pa ang bunga dito sa loob.
Maaari.
Ano ba, limang karta na ko rin doon?
Aba. Agad ano?
Isa yung pa rin yan.
Bagay, sobra pala ito, Chong. Ba, nagit sobra, no?
Oo.
Bibilangan na lang, ah.
Ah, ito pala isang karga na po.
Ako naman Isang piraso lang po yun.
Ay, di ayos lang. Isisilid mo na, pwede na, isilid mo na kaya. Laki, ano? Aari, oh. Baka rin sa Maynila, 65, Jong. Laki, oh. 50. Laki po, oh. Baka rin isang kilot kalahati.
Malalaki talaga dito. Kasi,
Lalaki, ano po, pili po ang pananim dito, ay. Laki po, baka po kayo may gagatad, oh. Isa't kalahati. Sa 20. 30 ang puhunan. Dito, parang gate. Iluluwas ng Maynila, kalahati talaga. Sakto na ho, kacho, talian ko na. Ay, wala palang pamutol. Ay.
mabro pa nga.
Kung wala na sa ako, edi sabi, bukas na uli.
Parang sino na yun eh.
Ito yung pasampo. Ano yung daw mataas ang omega 3? Ano ba omega 3 yung?
Ba, yun ang hindi ko alam.
Sa puso ata yun. Omega 3.
Hindi dapat pala huwag magkakain ng ginataan.
Ah, hindi nga. Ito nga po gusto yun sa ibang bansa.
Ay, ito naman ang gamot.
Pag malamig, oh, pag malamig daw. Kaya mabenta po ito ah.
Ba, wala ba nang sa pambasa?
Wala, Asia lang. Europe, wala. Canada. Ano nga ba? Maraming bansa pong walang niyog. Pero hindi pa Pilipinas ang top number 1.
Ay, baka biyak na ng marami.
Oh, Vietnam baka. Sobra pa, parang kakaunti na ano sa pasan na yun. Yari na ito.
Ano?
Bibilangin mo.
Ay,
Ilan pa siya natira po?
Thank you.
Isang karga pang maliit, ano?
Kaya naroon ay kayo sa kapag mayroon na tayo din.
O may tira pa po ba sa pinasanan mo?
Oo.
May 20 pa rin.
Oo.
Ay 70, di pag 80 isang karga ng maliit.
Oo. Labas na bagi may sako doon sa ako na. Tatanong ako kung may sako.
Ari din po. Diyan na po, tayo po taga silid. Oh. Naroon po sila T. Erning, taga ano naman, taga balat. Tayo pinasa gilid lang ng ilog. Lansunis to ah. Oh. Pag po mapagmasid ka sa gubat, oh, makikilala natin yung mga ano. Oh. Ito po yung seedlings ng lansunis. Dala ng ibon kundi po tinanim. Bababa po tayo sa ilog. Ah, linaw. Habang wala pa po yung nagkakabayo, oh. Ah, lamig ng tubig. Ah, napakalamig po. Oh. Isang biyahe pa pala. May sako ba doon sa bahay?
Meron din. Kinalan yung presyo.
Oo.
Meron din.
Mga may 100 buo pa pala.
Yeah.
Diyan na, sa banda-banda diyan.
Lusong. Ha? Tutukudan. Chow. Yo. Wow. Ano naabot mo? Tatlong sabit lang ba ulit? Teka, teka. Sige, batak. Tutukudan na ba? Papagtatatlo natin yan. Ayan na. <laughs> Alas na. Kuha ko din sa ulit. Tres. Aray. Ah.
Hindi ko na ito. Hindi ako hindi pabatak ng
Oh, batak.
Ngayon pong araw ay tayo naka 22 sako. Ang karga pa. Para itak. Puputulin ko rin, ano, sayang. Stro. <laughs> Bukol ano. Hindi ka makano yan. Ha? Ayos na. Ah, ubos na lahat takutin yung nasa labas. Oo, naroon pa.
Dadalawang biyahe na uli.
Siya maghakot si Kalabaw. Mabilis mga humatak yung mga yun. Lakad. Yan ba itak mo gagamitin mo?
Hindi na.
Pahiram muna, ibabalik ko ulit sa bahay ninyo.
Oh.
Yan, salamat. Bablog pa ako eh.
Okay na.
Ah.
Bakit? Tagilid.
Sige. Magana rin.
Opya. Para nga, ay nalagitik.
Sako lang.
Ya, ito po ang ginawa natin ngayon. Buong araw po. <laughs> Nagsako po tayo ng niyog. Oh. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.